Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay adjis ng Oktubre dos mil twenty-five anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas siyete disinuwebe ng umaga. seven nineteen ng umaga, araw po ngayon ng Biyernes, at nais ko po mag-vlog mga kababayan patungkol po dito sa lindol. Ang title ko po ngayon ay seven point five na lindol sa Manay, Davao Oriental. Ayan po. Kagabi alas nuwebe ng gabi ay ang dami na po na nag, <laughs> nag, nag-post ng, ng lindol na nangyayari dyan sa uh, Manay, Davao Oriental. Opo, at malakas po ito, seven point five. Una ay seven point four, tapos eh, naging seven point five. Mayroon din nagsasabi na seven point six, pero ang U S ay nasa seven point five ang, ang, ang assessment nila. Malakas po yan. Ngayon ay alam ko nag-vlog na ako patungkol dito eh. Opo, patungkol sa lindol, pero matagal na. Lindol naman na nangyari, alam ko sa kwan, sa bandang norte. Sa Ilocos ata yun. Nag-vlog na rin ako eh. Na ang lindol po ay mas malamang o mara- marami pong Bible verse na ang lindol ay tumutukoy o simbolo ng wrath of God. Opo. Lalo na kung ganyan na malakas. Opo. Ito ay symbol ng wrath of God o anger of God. Yan po. At uh, may mga lindol naman po na nakarecord sa Biblia na nangyayari dahil mayroong mahalagang bagay na mangyayari. Opo. Hindi naman lahat ay wrath of God. Pero uh, Mayroon kasi na kwan eh, yung, yung pinag-aralan ko po, mayroong itinatago eh. Para malito yung tao, ay ayan nga ang mangyayari. May lindol. Opo. Pero karamihan po sa lindol, nakarecord po sa Biblia, karamihan dyan ay dahil sa galit ng Panginoon. Yan po ano. At pumili lang ako ng tatlong verse para i- ipatunay sa inyo na ang lindol ay wrath of God. Ito po ano, sa Psalms eighteen verse seven, then the earth shook and trembled. The foundation of the hills also quaked and were shaken because He was angry. Ayan po nakasulat ano. He was angry. So, no doubt na itong lindol ay ay talagang kwan yan, wrath of God yan, ano? Isaiah thirteen thirteen. Therefore, I will shake the heavens and the earth will move out of her place in the wrath of the Lord of hosts and in the day of His fierce anger. Ayan po nakasulat sa Isaiah thirteen thirteen. Therefore, I will shake the heavens and the earth will move out of her place in the wrath of the Lord of hosts and in the day of His fierce anger. Ayan po. Hindi ba? Ay self-explanatory naman po yan eh. Yung una ay, then the earth shook and trembled, the foundation of the hills also quaked and were shaken because He was angry. Yung una sa Psalms ano, ay ito ngayon sa Isaiah. Therefore, I will shake the heaven. Heaven ha? <laughs> Heaven eh. Hindi ba? Oh, therefore, I will shake the heavens and the earth will move out of her place in the wrath of the Lord of hosts and in the day of His anger. Itataas ko lang po ha. Jeremiah ten ten, But the Lord is the true God. He is the living God and an everlasting King. At His wrath, the earth shall tremble, and the nations shall not be able to abide His indignation. Ayan po. Yan po nakasulat. But the Lord, sa Jeremiah ten ten, but the Lord is the true God. He is the living God and an everlasting King. And His wrath, the earth shall tremble, and the nations shall not be able to abide His indignation. Yan po nakasulat, hindi ba? So, yung, yung earthquake na yan o yung trembling na yan ay uh, because of His wrath, ano? At saka yung kanya, anger, fierce anger, yung dun sa Isaiah thirteen thirteen. Hebrew twelve verse twenty-six hanggang twenty-seven ay sakban na po ito eh. Uh, New Testament na po ito eh. Uh, sa New Testament, ito naman ang nakasulat, ano? Hebrew twelve verse twenty-six hanggang twenty-seven po. At that time, His voice shook the earth, but now He has promised, once more, I will shake not only the earth, but heavens as well. The words once more signify the removal of what can be shaken, that is, created things, so that the unshakable may remain. Ayan po ang nakasulat. And yet once more, ang sabi po ng Panginoon ha, and yet once more, I will shake not only the earth, but also the heavens. Ayan po, hindi ba? <laughs> Pati nga yung bituin eh. Oh, ganun po yan. The words once more signify the removal of what can be shaken. Lahat po ng pwedeng galawin, ay magagalaw. Ayan po ano, that is created thing so that the unshakable, the unshakable may remain. Yun lang hindi magagalaw talaga ang hindi magagalaw. Yun po ang sinabi ng Panginoon na nakasulat dito sa Hebrew. Pero isinulat na yan dati. Isinulat na yan. Pero nire-repeat, nire-repeat, repeat lang kasi eh, para bigyan ng emphasis. And yet once more, ang sabi po ng Panginoon, I will shake not only the earth, o hindi lang pala mundo eh, but also the heavens. Ayan po. The word once more signify the removal of what can be shaken, that is created things, so that the unshakable may remain. Yun lang ang mananatili. Ano yung hindi mas ma, magagalaw? Ay simple, ay yung, yung unshakable. <laughs> Yung nga, yung, yung magagand, magagandang gawa o yung mabubuting gawa o ay kasi yung mga bahay naman yan eh, hindi ba? Pwede naman i-shake yan eh. Mga kampamento, hindi ba? Mga kaharian. Lahat po yan, magagalaw po yan. Oh. Ang hindi lang magagalaw ay yung mabubuting gawa na may merit sa Panginoon. Opo. O yung walang bahid na hypocrisy. Ayan po. Ay kasi po ang mga politiko po natin ngayon ay tumutulong lang yan. Eh, sa palagay ko ha, tumutulong lang yan dahil gusto nila ang boto, hindi ba? O ayun. Iba po yun, ano? Mabubuting gawa din yun na namimigay sila ng mga ayuda pero may kapalit po eh. O yung motive nila ay iba. Ayan po, ano? Ngayon ay ah, uh, ikikwento ko lang po sa inyo ha. Ah, uh, lahat po ng national disaster, ang pinaka nakakatakot po ay yung lindol. Kasi hindi ka pwedeng magtago. Kung may tsunami, punta ka lang sa mataas na lugar, ay maaring hindi ka naabutan. Kung may bagyo, ay kung ang bahay mo ay matibay, Bali, wala yung bagyo eh. Pwede kang magtago lang doon sa ilalim eh, ng bahay mo. Tignan mo lang yung mga kapitbahay mo nang nasasalanta. Ganun po eh, hindi ba? Safety ka. At kung minsan nga, yung bahay na bato, ang tawag dyan, bahay na bato, doon pumupunta yung mga tao dahil unshakable po yan eh. Kung, kung panahon ng bagyo, matibay yan eh. Oh. Nung pumutok po ang Pinatubo dito sa amin, ah, may pastol kami eh, ng baka. May pastol ng baka, hindi siya umuuwi eh. Ah, hindi siya natatakot sa putok ng bulkan eh. Hindi siya natatakot. Kahit na yung lahar, dinadaanan siya ay pumupunta lang siya sa mataas na lugar eh. Oh. Para makaiwas siya sa lahar. Ay kasi malapit yung yung inaalagaan niyang baka doon sa kabundukan, doon sa doon sa crater ng Pinatubo. Ay pero ang hindi niya pwedeng <laughs> ang hindi niya pwedeng baliwalain yung lindol. Opo, kasi bago po talaga pumutok ng kanyan ng grabe, ay ang daming lindol po eh. Yun ang hindi niya kaya. Natatakot talaga siya. Kaya umalis na siya. Ayun, na naiwan yung mga baka, naging <laughs> wild. Opo, wala. Wala na kinabang. Yun lang mga tao doon siguro. Kasi pagputok niyang bulkan, eh, kuwan na eh, nagtatakbuhan yung mga baka eh, o paglindol, ganyan. Ayan po, ano, ang maisisir ko lang sa inyo na uh, hindi siya takot doon sa lahar, hindi siya takot doon sa pagputok. Pero, ay sabi niya, eh, <laughs> tinanong ko siya, eh, bakit ka kako natatakot sa lindol? Ay sa isang araw kanya, doon sa crater po ha, doon sa malapit ha, labing limang bisis lumilindol sa isang araw eh. Oh, sabi niya, umahigit pa, sabi niya. At walang pinipili yan, sabi niya, kahit anong oras. Oh. Yun po, ano? Kaya nga po, ikwan eh, tama po ang nakasulat sa Biblia eh, na eh, hindi makwan eh, hindi sa lahat ng natural disaster ay talagang nakakatakot po ang lindol. Ako, naranasan ko rin po yan eh.
Dalawang beses na ako na mas, mas malapit pa akong mamatay dahil tumakbo ako ay walang ilaw, lumabas ako ng bahay gabi, walang ilaw, ay maumpog ako sa mga kwan, mga kanto, mga poste, ganyan. Ay mamamatay ka kung, kung maumpog ka ng todo. Ganun po, kasi ang lakas talaga ng lindol. Dalawang beses ko po na naranasan yan. Lumindol ng gabi at uh, walang ilaw, ay <laughs> tumakbo ako ng palabas, halos kwan eh, mas madisgrasya pa ako eh. Ayan po ano. At hindi ko alam yun na, na tumatakbo ako ng, ng palabas ng bahay. Hindi ko alam. Opo, parang wala ako sa sarili. Opo. <laughs> Ayun po ang maisir ko lang sa inyo. Ngayon, ang sinabi ko kanina, may lindol din na hindi naman ganun, na wrath of God, hindi. Kasi nga ay may record din tayo nung namatay si Jesus Christ, nung nalagot ang kanyang hininga doon sa krus ng Kalbaryo, lumindol din po eh. Lumindol. Nakarecord po yan. At yung, yung kurtina ng tabernakulo o yung the most holy place, yung kurtina na biyak o nahati sa dalawa. Ayun po ano, yung uh, na matibay po yun, yung, <laughs> yung kurtina, kahit na hilahin ng baka, hindi ma, hindi masisira daw, sabi nila, sa tibay nung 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 kwan, yung nagsiseparate ng the most holy place. Oh, may separation yan eh, yung kurtina. Oh, doon sa templo. O doon sa, ewan ko kung anong tawag niya dyan, o tabernakulo, o ano yan, ay nahati yun. Ngayon ay simbolo yan na kwan na, yung hindi na separate yung kwan, kasi nabuksan na ni Kristo. Ano? Simbolo. Ngayon, nung inilibing siya, si Jesus Christ po, nung inilibing, ay ang sabi ng mga Pariseo, ay baka nakawin yung kanya, yung bangkay, at sabihin na muli siyang nabuhay. Kasi mayroong ugong-ugong na mabubuhay siya uli. Ay baka nakawin nila yan. Sabi niya do, sabi nila doon sa Roman soldier, Nag-request sila ng security. Ay sabi naman ng Roman soldier, yung komandante o yung kapitan siguro o yung centurion, ang sabi, gawin nyo na lahat ang alam nyong paraan para yung nga, yung, yung hindi manakaw o hindi nila magawan ng masama. Gawin nyo na. Sabing ganon. Ay di nagtalaga po ng Roman soldier doon, doon sa libingan ni Jesus Christ. O. Ay nung nabuhay si Jesus Christ ay medyo madaling araw daw yun eh. Madaling araw, lumindol. Ay yung mga gwardya ay natakot at para silang patay. Yun po ang description ng Biblia. Sila ay natakot na para silang patay. Nilisan nila eh. Iniwan nila yung, yung ginagwardyahan nila eh. Oh. Yun po ang isang purpose ng lindol. Di ba? Para lang, ay, ay kasi kung, kung hindi lilindol ay, ay hindi aalis yung kwan, hindi aalis yung mga, yung gwardya eh. Ayun, nagtakbuhan sila sa takot nila. Oh. Kaya hindi lahat ng lindol ay wrath of God. Talagang kailangan yan para, yung nga sinasabi ko, para kasi madidistract ang tao eh. Ma- malilito. Katulad din nung, nung, nung panahon ni Moses na nagkuhan ng Ten Commandments, lumindol din eh. Oh, lumindol. Marami pong ganyan, ano? Maraming ganyan na, na lumilindol muna bago may magaganap na isang mahalagang kaganapan. Opo. Pero hindi mga wrath of God yun, hindi mga wrath of God. Ano? Pero karamihan po ng nakarecord sa Biblia na lindol na nangyari yan dahil nga doon sa wrath of God. Opo. Yan lang po ang ma-share ko sa inyo, ano? Kaya nga ay tayo po ay dapat ay kwan eh. Uh, uh, dahil nga sa ganyan ay hindi natin alam yan eh kung, kung kailan darating ay manalangin na lang po tayo sa Panginoon. Opo. Maniwala tayo na ang Panginoon ang pinakamakapangyarihan at kontrolado niya lahat yan. Kontrolado niya. Katulad nga dito sa binasa ko, hindi ba? And yet once more. O, sabi po ng Panginoon, and yet once more. Ang ibig sabihin niyan, ginalaw na niya dati yan. Lumindol na ng grabe.
Oh, ay pero ngayon ay not only the earth but also the heavens. Ito na po yung kwan, ito na po yung yung katapusan ng ng kwan o katapusan ng lahat. O paghuhukom na po ito. Yan po ano. And yet once more, sabi po ng Panginoon, I will seek not only the earth but also the heavens. Malalaglag nga yan eh, yung mga bituin eh. Mahuhulog sa lupa yan eh. O paano na, <laughs> hindi ba? O yan po ang naka-record ano. So, manalangin po tayo sa Panginoon na sana tayo ay kahabagan niya at iiwas tayo sa ganyan. Iiwas tayo sa mga sakuna. Ay pero nga ay sinabi ko na ano ay wrath of God po yan eh. O, pero mahabagin po ang Panginoon eh, mahabagin. Opo. Siguro kahit na nakikita niya na marami na ang gumagawa ng korupsyon, ay bilyon na po pala ang korupsyon ngayon eh, hindi ba? O, si Joel Villanueva ay sinuspindi na pala yan ng ombudsman o nirekomenda na perpetual disqualification na yan. O sabihin natin na pinatatanggal na yan sa kanyang pagkasenador. Kasi nung noong kongresista siya ay na-check siya eh, na naglustay din siya. O nung C B A C Party List representative siya. O ay hindi po sinunod, hindi ba? Hindi sinunod na si Koko Pimentel eh, ang presidente ng Senado noon eh. Hindi sinunod, ayan lang ngayon. Hindi ba? twelve billion ata ang kwan, ano? Ang nasa kuti ni, ayan po, billion na ang ninanakaw. Hindi ba? Ay, kaya palagay ko, na, naandyan na talaga ang wrath of God. Oh. Kasi umiiyak na po ang mga tao eh. Pero kung siguro may manalangin na, nga, na tao din na iiwas tayo sa wrath of God, ay baka pwede. Kaya yun po ang sinasabi ko dito, ano. Okay na, si, ay, sige na, ay bilyon na nga ang ninanakaw eh. Bakit? Ay pinapaboran po eh. Pinapaboran po nung, nung Senado eh. Oh. At administratibo lang po yun. Administratibo. Wala namang kulong dun eh. Oh. Disqualify lang o kaya suspendido o kaya remove from office. Power po yan ng ombudsman. Diniscuss ko na kahapon ano ang power ng, ng, ng ombudsman. Napakalakas po ng power niyan.
can investigate on his own motu proprio. Kaya kanyang imbestigahan yan. Walang reklamo yung iba pag nabalitaan niya na nag, nag-erring public official ka, erring public official at yung mga cohort, pwede niyang imbestigahan yan. Yan po ang power ng ombudsman. Special prosecutor po yan. Prosecutor, hindi ba? Na hindi kaya ng ordinaryo na prosecutor. Kaya nga ganyan siguro ang, ang nakikita ko. O kung du- dumadami na yung mga nagkukurap na ganyan, hindi ba? Ay wrath of God na po yan, ah. Kasi nga ayaw ng Panginoon yung ganyan eh. O, pero nga kung marami rin ang nananalangin na iiwas tayo sa ganyan, sa lindol o sa wrath of God, ay baka pwede pa, hindi ba? Pwede tayong paboran ng Panginoon. O sige, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon na sana sa ating pakikinig ay nakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.